Posisyon. Nagkataon lang na yung kagrupo namin na si Ai Alesna, eh, siya yung nag-bridge. Sa totoo lang, kung alam niyo kung paano ginawa niyang bridge. Mema-mema yung mga
Tapos inaagaw pa sa'tin yung ano 'no, inaagaw pa sa'tin yung credit kasi daw yung kasali i- paakyatin natin si Akaho, akyat na dapat yun sa atin, eh. <chuckles>
Oo.
Ah, oo.
Eh, alam naman ni Ai yan, eh.
Tapos ang kapalit si Champ interviewhin nila, putang
Ay, ayan, andiyan pre, yung time na yan, si Ai, ano pa yan eh. Kaya parang namam, ano pa yan siya, nag, namamangka pa yan eh. Naghahanap pa yan, saan ba talaga malakas ah?
Yes, oo. Hindi, pero hindi.
Golem, S B D. <laughs>
Hindi, si Ai, umaano lang siya kasi hindi niya hindi siya pwedeng maano, kasi nga ang golem nun may hawak ay mm, kumokontrol parang nangongontrol kila Kuya Lods. Eh, siyempre sila Kuya Lods yung kausap niya dun, kailangan niyang umano, neumutral-neutral. 'Di ba dininay niya pa ngang kaibigan niya ako, eh.
Hmm. Di ba, supposed to be, ta- sa atin yun, ah, tayo mag-ano nun, parang mag-i-interview tapos.
Pero Pero hal pero alam niyo ba na halos mag-iyakan kami niyang dalawa, "Bro, kinuha na nila ako, kinuha na nila akong translator. Bro, sabi nila gagawin nila si Casimero na mukha ng T B P." Putang ina dalawa kami niyan nagsisigaw, "Ayos, ayos, ayos!"
Oo, oo, grabe yun. Oo.
Gumaganon kami niyan dalawa. Una, pero ang gusto ang ang gusto lang namin mangyari ni Ai Alesna interviewhin si Akaho, yun lang ang purpose
Totoo naman, eh, totoo naman talaga, 'di ba?
Oo, yun nga yung una ro'n na, "Bro tawagan mo nga," ganito, ganyan.
namin. Si Ai Alesna nananahimik yan. Si Ai Alesna nananahimik yan sa buhay niya.
Tayo tatlo nakaisip noon tapos sabi mo hindi mo kaya mag-Japanese ng puro.
Oo. Ako kasi hindi ako gano'n kagaling mag-English.
Oo, kasi
Eto ang unang kwento niyan.
kahit ma-
Bro, eto totoo, eto kwento ko na tutal may thirty viewers, eh, ma makinig kayo, ah, ito istorya niyan. Si Kuya Lods pinakilala sa'kin 'to si Ai, "Bro, meron akong kilala maliit." Sabi ko, "Sino yun Kuya Lods?"
Maliit five five zero, five zero lang daw, five zero 'di ba?
<laughs> Ano maliit? <laughs>
Five five flat madali kausap, hindi ka titingala, sabi niya.
Oo. <laughs>
Sa sabi ko, "Sino yun Kuya Lods?" "Eto, kasi taga Japan din 'to, mag mag-ano nga kayo nito." Nag dun kami naging magkaibigan ni Ai ni Ai. Naging magkausap kami niyan lagi taya-taya kay Donaire, don maka-Donaire yan.
Oo, oo, tumaya kami tumaya kami no'n, eh.
Tumataya kami sa sa betting, tumataya kami
Oo.
Talo kayo?
kay Donaire ganyan-ganyan. So, 'di gan'to na, binabalitaan ko yan, "Bro, gan'to update kay Champ, gan'to si Kuya Lods oh.
Talo.
Gan'to update kay Champ, gan'to update kay gan'to ganyan. Biglang eto na.
Pero sinabi talaga ni Kuya Lods five zero 'no?
Oo.
Kuya Lods, ah, tumaya ka sa'kin.
<laughs> Lumabas na yung istorya, lumabas na yung istorya na si Akaho, pwedeng makalaban ni Casimero.
Hmm.
Oo, sa interview, interview yun sa pagkatapos ng laban.
Eh, di sabi ko, eh, eto na sila inaano na nila kami na S B D itsapuwera kay ano, itsapuwera kay Champ. Sabi ko, "Gan'to na lang, tutal hindi naman natin makausap si Champ." Bawal namin makausap si Champ, eh, kinokontrol sila nun ng
Mm.
Mm.
golem sa totoo. Bawal kami, itsapuwera kami.
'Di pero nakakausap natin message.
'Di sabi ko Nakausap namin message, sila Kuya Lods
<chuckles>
<laughs>
iwas, iwas. Kasi nga ayaw nila ng gulo.
Ngayon si si Ai, sabi ko, "Bro, nag-message na ako sa A-Sign, gusto na gusto namin interviewhin si Akaho." Pinagmalaki ang message ko pa sa A-Sign, meron akong kaming ten thousand followers, si si Ai si Ice.
<laughs>
Sabi ko meron kaming meron sa message ko, meron kaming ten thousand subscribers, gusto namin mai ma ma ano interview si anong pangalan nito?
Oh, sakto ten thousand na yata ako nun, eh, <chuckles> ang tagal umusog, eh, 'no?
Si Akaho, gusto namin ma-interview si Akaho about sa regarding sa laban niya kay Casimero, na usap-usapan laban niya kay Casimero.
Hmm.
Nag-reply sa'kin ngayon, puta puro Nihongo. Eh, puta sabi ko, may may kakilala ako, kaibigan akong maliit.
Hindi kaya, 'di hindi mo kaya lahat.
Hindi ko kaya lahat intindihin, ang hirap makipag-usap ng Japanese. Meron akong kaibay kaibigan na maliit, magaling mag-Japanese.
Four five zero.
Gagi.
Sabi ko, <unintelligible> dito nag-aral.
Mali.
Puta, eto ngayon, sabi ko, "Bro, paki-message." Minessage niya, doon sila nagkausap ngayon ng A-Sign. Doon nagkaroon ng konekta si Mark Alesna at saka A-Sign. Ang reply ng A-Sign sa kanya
Hindi ang Pumayag siya mag-interviewhin natin, kaso ang kapalit interviewhin din nila si Champ.
Pumayag. Yun, "Sige, i-set up natin 'yan," sabi.
Mhm.
"Magbibigay kami ng date." A onse yun natatandaan ko pa bro, eh, a onse 'no, pagkabalik daw ni Akaho from other country.
Oo, onse, onse. Oo.
Interviewhin niyo si Akaho, in return, kaya niyo bang kausa kausapin si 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 Casimero, gusto rin namin siya ma-interview.
Champ.
Yun ang A-sign ang ano
Nag-send nag-send tayo ng message nun, 'di ba? Ang haba.
Nag-send ako ng message, nag-send si si ano, si Ice kay ano, Champ, wala kaming reply.
Ako.
Kasi nga etsapuwera kami.
<laughs>
Never never kami nagtampo, never kaming tumira, wala. Kasi tanggap namin, ah, okey, ayaw kami kausapin ni Champ. Eto ngayon, ah, bago tayo mag-message, si Ai nag-message sa'tin, "Bro, eto kailangan makakausap niyo ba?" Sabi ko, "Gawan namin paraan." Sabi kong gano'n. Puta eto na, si Ai pala makakakontak kila Kuya Lods, kasi nga kilala siya na siya yung maliit.
Gagi.
<laughs>
<laughs> Eh, di yun na, nagkausap na si Kuya Lods, doon na nagkaroon ng koneksyon.
Ayun.
In-interview yung yung interview pala na yun na-cancel pa, kasi ayaw nila pa-interview. Puta yun pala press conference na yun, hindi interview.
Oo.
Oo, presscon na yun. Automatic presscon na.
Presscon na pala yun. Isipin mo, kung hindi namin i-interviewhin si Akaho, wala man lang usapan yung dalawang kampo, magpe-press conference na sa Japan, hindi pa nila makontak.
Oh, paano daw kontakin paano daw kontakin si Casimero, naghahanap daw sila.
Tangina.
Oo, kasi ma- kasi matagal na nilang in- kasi pre, di ba sabi nila na ma- matagal na nila kinokontak, hindi nila makontak.
<unintelligible>
Pero ito ito yung totoo, kung talagang tayo pasikat nun tinuloy natin kay Akaho, sabi hindi na natin ituloy kasi okey na naman yung usapan, oh.
Oo. Oo, hindi namin kinulit yun na interviewhin si Akaho. Eto pala balik ko lang sa umpisa, kaya namin nalaman na si Akaho naglabas ang A-Sign nun, 'di ba nga ano tinranslate ko pa yun? Naglabas ang A-Sign na o-offeran na nila si Casimero ng laban, 'di ba?
Mm.
Oo.
Naglabas ang A-Sign ng video. Doon namin minessage ang A-Sign, wala pa sure na laban nun. 'Di doon na doon na nagkakontakan about sa press conference. Etong si ano, A-Sign tsaka sila Champ. Doon na sinama si Ai sa Thailand.
May shoutout pa yun, 'di ba?
Tapos ng Thailand ha?
Thailand, may shoutout.
Ano bro?
May shoutout pa yun sa Thailand.
Oo. Puta nagpa-shoutout pa ako nun, sabi ko, "Bro shoutout mo naman S B D lang." Puta bawal i-shoutout yung S B D.
Bawal pa shoutout ng S B D. Bawal, bawal.
<chuckles> Si Popcee Kultura lang. Sabi ni Ai sabi ni Ai, "Bro hindi ko pa masabi S B D ako kasi ano, may mukhang mainit kayo."
Di, inaway pa tayo nun. Pinagtulungan pa tayo nun. Pumunta tayo dun kila Kuyang.
Ah, kila kuya, oo, "Initsapwera na kayo," ginaganyan-ganyan, <groans> "Initsapwera na kayo, hindi niyo matanggap." Putya, pero di pa rin kami tumira. Dun ako proud, ang tatag namin. Kahit anong sabihin sa amin.
Oo, walang walang ano, walang tumalikod.
Hindi, kahit nung pumunta nga daw ako ng, ito, itong mga kuni, nung pumunta nga daw ako ng Ormoc, oh, bakit nandyan yan?
Ay hindi kasi hindi. Oo, 'di ba? Kaya ang pinagkaiba lang kasi natin bro, kahit anong sabihin nilang initsapwera ganyan-ganyan, nakakausap na sila Champ, eh.
<laughs>
Nada-direct kasi natin, eh. Ano sabi ni Kuya Lods dun, "Wag kayong maniwala diyan bro, hangga't hindi kami nagsasabi." 'Di ba? Sabi sa buong Casimero ano ko, isa sa mga masayang pangyayari ko yun, kami ni Ai. Kasi akala ko totoo 'to si Ai, akala ko talagang seryoso may mangiyak-ngiyak ako para sa kaibigan ko ba. Nung sinabi niya, "Bro, ang ganda nito sinabi sa'kin ng T B P." Yung laban kay Akaho ano lang parang way lang nila 'yan. Para maka ano Oo, gagawin nila si Casimero na mukha ng T B P.
Pero totoo naman, totoo naman talaga. Kaso lang, kulang, may kulang lang yung T B P. Kulang talaga sila sa matchmaker na ano.
Kulang lang sa ano.
Nung sinasabi ni Ai yun 'no, sabi niya, "Ayos talaga 'to bro, tapos ipapaalis ko si ganito ganon, si ganyan ganyan." Sino, sino, sino?
<laughs> Sabay-sabay.
Hindi, natupad naman eh. Pinaalis niya lahat, di ba?
<laughs> Damay na naman, ah. Ay naku.
Small but terrible nga eh.
<chuckles> Terrible, S B D nga, eh.
Oo. Oh. Eh, tandaan niyo, puta yung press conference na yun, yung mga yun giri ah, masyado ng malapit sa laban araw ng laban yun hindi pa nila makontak kampo nila Champ.
<chuckles>
Kundi dahil sa five feet na yan.
Ilang buwa ilang buwan na lang. Five.
Puro eleven nga lang siguro, nakasapatos pa yung five feet eh.
<laughs> Hindi, five two yan. five two ka bro, 'di ba?
Five.
Five three.
<laughs> Matumangkad na siya.
Oo, <laughs> sumobra ka naman.
Chiriper na.
At least naikwento ko yung buhay ni Ai Alesna, ah.
Oh, pero yun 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 yung totoong istorya. S B D lang malakas.
Oo. Tapos translator lang yan nung una, puta nagkalaunan, puta sasabihin mo translator lang yan, contractual lang yan, puta ikaw yung humahawak ng sahod nung mga ano, ikaw yung nagbibigay sa mga judge sa judge, sa referee, sa mga team.
Kaya nga, eh, dun ako nagulat, eh.
Nakita ko yun inaabutan niya ng araw-araw na ano, na budget.
Tapos may ano pa eh, sakto ba? Sakto ba binigay?
Hindi, tatanong ako, ano, ito curious lang ako, ah.
Sakto.
Magkano mga bayad ng referee katulad nung ni Dan Rex? International yun eh.
Ah, di may ano yun may ano yun bro, nasa papel na yun kung magkano ibibigay ng W
Oo.
Hindi, yung ano lang, wag mong sabihin yung Ano amount?
B O yung invoice.
Ay, ano yung exact amount?
Ba bawal yata sa banggitin yun, bro.
Ilan? Ah, isa.
Kaya nga hindi sabihin mo exact amount eh.
Pero nung naka nung nakaraan nga bro may ano, eh Bro, nung nakaraan nga bro meron pa silang pagtatalo, eh, na may mga ganon may mga technicalities pala 'yan.
Ay di i-send ko na lang. Send ko na lang mamaya may papel, eh.
'Pag hindi championship ganyan-ganyan, yung mga gano'n.
Oo. Tsaka international, galing sila international gan'to pala yung
Oo.
Oo.
bayad. Oo,
May mga gano'n
Kasi si Danrick,
hindi lokal.
pala.
international na yun eh.
Tapos bro bukod pa yun everyday paka ma pagkain nila, budget. Inaabot every morning yun inaabot every hapon ba yun bro, nung nag-abot tayo nun?
Hapon, hapon. Hapon.
Nag-aabot yan si Ai Alesna ng mga budget, isipin mo yun, sasabihin nilang translator lang 'yan, siya yung naggaganon. Puta tapos uutusan ka ni Ito ikaw mag first bid sa isang event, hindi ba pwede banggitin yun bro?
Hindi, hindi.
Hindi, hindi naman natuloy, ah.
Bagay, hindi naman natuloy.
Oh. A alam rin naman nila yun, 'di ba?
Parang. Hindi, hindi yata nila alam bro, hindi yata alam, hindi nila alam yun.
Hindi pwe pwede naman ba